Super galante bago matapos ang huling taping para sa kanilang upcoming series na The Alibi, nagkaroon ng simpleng salo-salo. Napakagalante ng mga, ng mag-asawa. Inulan ng maraming pagkain. Ilan na rito ang paboritong lechon at mga beer. Bubusugin talaga ang buong team bago matapos ang last scene nila. Noon pa, kapansin-pansin ang pagiging generous sa lahat ng mga nakakasama nila sa trabaho. Kaya hindi, nil-, hindi malayong mas minahal at nalap, napalapit sa kanila lahat. Pansin nyo, tuwing may mga chika about sa dalawa, palaging sinasabi na wala silang masabi, kundi napakagalante at hindi madamot. Mahusay makisama, napakabait. Kahit famous na artista sila, humble na humble. Samantala, sang-ayon naman ang mga loyal supporters about dyan. Ayon sa kanila, nasubaybayan ko ang kanilang love team. Bawat projects nila, nagpapakain, nagbibigay ng mga munting regalo, lalo na tuwing Pasko. May mga regalo sila. Siyempre sa likod ng kanilang tagumpay, yung mga staff na nakakasama nila, ang isa sa dahilan kung bakit kung bakit matagumpay ang kanilang mga proyekto. Tumatanaw ng utang na loob din. Share lagi sa blessings nila. Bibihira lang mga ganyang artista. Kaya kami, since day one, nagsimula ang KimPau, solid kung solid ang suporta. Marami din naman nagsasabi ng mga artista kung gaano sila kabait sa personal. Likod ng kamera, pagbabago, napakabuti. Ilan lang yan sa mga komento.